Kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, atin na pong susubukan papaandarin yung ating ginagawa na four B G one. So wala pa po ito siya mga kaayos ng uh, uh, belt sa kanyang water pump at saka wala pa pong upper radiator hose, pero susubukan lang po natin siya papaandarin kung atin po siyang mapapaandar. Tapos after natin mapaandar at okay po yung andar, ay kakabit po natin yung kanyang mga accessories at uh, papaandarin na po natin ng tuloy-tuloy. So tara mga kayos, samahan niyo po ako at atin na pong papaandarin yung ating ginagawa na four B G one. So ayan naman kayos, buo na yung ating uh, ginagawang four B G one. So ngayon papaandarin na natin. Papablade muna tayo dito sa kanyang injector. Sige to. Pabub- tingnan natin bubuga. Ge. Ge. Up. Ge. Okay, meron na. Ge. Up. Ya, saglit lang ha. Higpitan ko. At uh, higpitan natin. Higpitan natin to. Testing natin mga kayos kung andar na siya. Wala pa ho yung fan belt eh. Di pa nadating yung fan belt. Ah, dal pero madali na lang yan. Kakabit, importante. Ma mapaandar. Testing lang natin siya paandar. Tignan natin to. Low bat din yung battery nito eh. Kaya yan. Chinarge namin. Mahina ang battery. Okay. Okay. Sige daw. Okay. Ayun. Umandar na siya mga kayos. Ah, wala pa ho ito kasing fan belt eh. Testing lang kung aandar siya. Ayan. Okay na. Umandar na siya mga kayos. So, antayin na natin yung fan belt. Ah, para mapaandar natin siya man ng matagal. Ayan. Thank you Lord. Mga kayos, tapos na natin lahat ikabit yung kanyang mga accessories. May tubig na rin po siya. Ayan. So ready na yan. So mga kayos, yung tungkol doon sa timing, eh, ganun pa rin po yung timing nun, wala po tayong binago doon. Kung ano yung ating pagsalpak ng uh, injection pump, yun na yun, wala na pong binago. Kaya ganun po yung aking degrees mga kayos, kasi nung binaklas ko, yun na talaga yung timing niya doon. Ayan. So sige, start mo to. Okay. Start.
Ayan. Ayan siya. One click lang siya mga kayos. Kasi umandar na to nung nakaraan eh. Ayan. Wala na. Ah, okay na. Ayan, kompleto na yan. Nilagyan na natin ng uh, pan belt. Ayan, mayroon na. Umiikot na yung ilisi. Ayan. Okay na siya mga kayos. Punta natin sa kabila. Tingnan natin sa kanyang breather. Ayan, ito yung breather niya mga kayos. Oh, ayan. Ayan, okay. Ayan siya. Ito yung breather niya mga kayos, konektado. Di lang naikabit yung uh, linya ng alternator niya mga kayos. Ah. Okay na siya. Ayan. Okay na mga kayos. Maraming maraming salamat. Tuloy-tuloy na yung andar ng ating uh, in-overhaul na four G B, uh, four B G one. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share, tsaka paki-press po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.